Aha. Dito tayo sa ano, sa hidden spot. Casting tayo dito, tapos nag live bait, tsaka mang bakuko tayo mamaya dito. So maaga pa, mga 5:30 pa lang ata. Maganda-ganda na yung panahon, di na masyadong mainit. Subukan nating makadali ng marami. May live bait na ako. Tapos kakast lang. Nga pala, nakita natin yung mga ano, mga tropa kanina dumaan. Sila fish hooker. Yung may dalawa pa, di ko lang makabisado yung pangalan. Shout out sa inyo. Sana makarami kayo ng ano, huli ngayon. Maganda ng ano eh, panahon eh, hindi na mainit. So abang tayo mamaya pag may madali tayo. Si fish hooker. Ayun, spotted natin si fish hooker. Sana makarami sila ngayon. Dalawa ata, tatlo ata sila dito. Si fish hooker yung nauna. So ingat, ingat, ingat. Nagtotrolling ata yun, oh. Papunta doon sila sa, ano, sa malalim. So shout out kay Master Fish Hooker. Magaling mang hook yan. <laughs> Ayun oh, mga tropang kayakers. Nakalimutan ko yung pangalan nung isa. Tapos ito di ko rin ano, si Fish Hooker lang yung kabisado ko. Ano, papunta din silang ano, malalim. Sabi niya ay ano daw, dalhin niya daw sa malayo yung ano, yung naka-live bait ko, eh, kakahiya naman eh. So hinayaan ko na lang para ano. Meron pala ako dito nakababad na live bait. Isang maliit na sherry. Nag-offer si Master doon na hilahin niya daw yung ano ko, babad ko doon sa malayo, eh nakakahiya eh. Hinayaan ko na lang. Sherry. Live bait natin to. Oh, nakawala. <laughs> Nakawala. Sayang.
Bakuho. Sherry. Ito magandang live bait. Maganda yung size pang live bait eh.
Si-secure muna natin tapos mag-set up tayo ng pang live bait. So meron akong ano, binabad na live bait na sherry dito sa malaking rod. So sana may madali itong ano, isda. Abangan natin. Fish on tayo eh. Fish on tayo sa maliit na rod. Bakoko to. Bakoko. Sige, hilahin mo nga. Mayroon din eh. Kunin natin. Kunin natin para hindi sumabit. Oh, ayun. Malaki to. Ay, maliit lang. Nabakyokyo. Ay, ano to? Sherry na naman. <laughs> Magandang pang live bait to. Sherry. Kunin natin to pang ano, kilawin natin mamaya. Masarap to sa kilawin. Sherry, kikilaw natin. Fish on. Ayun, fish on. Maliit. Maliit na bakyokyo. Oh, sherry or sherry. Ang daming sherry naman. Daming sherry na maliliit. Release natin to. Masyado pang ano, maliit. Ang malikot, release kita. Masyadong maliit. Bye. Eh, ang laking bakuko. Oh. Wow, ang laking bakuko. Wow. Oh, makakawala ka pa. Oh, laking bakuko. Oh. Grabe oh. Ayos. Nandun lang pala sila sa gedli-gedli. Ay, makakawala ka pa. Ang lakas mo ah. Tibay ka ha. Malakas ka ha. Sige ngayon. Ang laki oh. Sa gilid lang pala ha. Dito ka lang pala sa kabilang gilid ha. Ang hirap nang hanapin kanina pa ha. Ayun oh.
Yay. Lagyan natin sa mahiwagang basket. Laking bakyukyo. <laughs> Kahit wala akong huli sa mga live baits, may bakyukyo naman tayo. Ayun. Diyan kaya. Ang laking bakyukyo. Dito lang yung mga bakyukyo sa malapit. Doon pala sila. Andun pala yung lungga nila. <laughs> Sharing naman. Sharing. Dalhin natin to ano. Kikilaw natin mamaya. Kikilawin eh. Si Mang Sherry. <laughs> Kikilawin kita mamaya kaya dadalhin na lang kita. Humihila sa ano. Yun oh. Maliit siguro. Ayun. Sige. Ayun oh. <laughs> Ayun oh. Sige, ban mo pa isa. Kunin natin baka sumabit eh. Kunin natin baka sumabit. Sherry na naman to. Ay wala, nakawala. <laughs> Sayang. Uy, nakawala. Sayang.
Ay, ayun. Ay, maliit lang to. Maliit. Uy, magandang pang live bait. Ayun, ito magandang pang live bait. Ila live bait kita ngayon. Ito. Oh, dato. Parang malakapas na maliit. Malakapas or ano. Ito ang magandang live bait. Makintang-kintang. <laughs> Aray, aray, aray. Aray, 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 aray. Talas ng ano mo. Ito muna. Diyan ka muna. Huwag kang umalis, ila live bait. Biglang may humila dito sa nakakat bait ko. Baka crabs yun or ano. Yun oh. Biglang nag-bend yung rod eh. Wala. Nakakabahan ako ah. <laughs> Ano kayang humila nun? Biglang humila eh. Hindi naman siya tuluyang nag-bend. Hindi yata napuruhan. Babantayan lang natin. Baka crabs or baka pusit. Kaya kasi pag malaking isda, diretso hila yun eh. Bakyokyo. Ang lakas. Nasaan yun? Ay. <laughs> Ang lakas ng bakyokyo makalaban. <laughs> Ayan, bakyokyo. Ayan. Ayan.